Ayun oh. Alright. For today's video guys, nandito ako sa may Barangay Inchican, Silang, Cavite. And aahunin ko yung Cardiac Hill. Tapos dadaanan ko yung South Forbes Golf Club. So ayan, ano ba ang makikita sa lugar na yan? So ano pang inaantay natin? Let's go!
I want to ride my bicycle. I want to ride my bike.
I wanna know, have you ever seen the rain?
Ayun oh. Pagdating natin dito sa may Shell Station na to. So ayan, South Forbes Golf Club, 1 kilometer dito tayo.
I want to ride my bicycle. I want to ride my bike.
So yun guys, ahon na.
I wanna know, have you ever seen the rain?
Ahon pa more.
I want to ride my bicycle. I want to ride my bike.
Ha. Ito yung malupit na ahon ng Cardiac Hill. Tapos dito sa right, ito yung papunta ng South Forbes Golf Club. Dito guys, pwede dumaan ng bisikleta. Ayan dyan. Tapos doon may malupit na ahon papunta doon. Kaya pag dumaan ka dyan, mamimiss mo itong ahon na to. So ang gagawin mo, paglampas mo itong pagbalik, doon ka dumaan. Ayan dyan. Doon kasi sa kabilang side kasi may nakalagay dyan na bawal yung papasok ang bike. So ayan.
I want to ride my bicycle. I want to ride my bike.
Wow, napakagandang view. Ito na guys yung South Forbes Golf Club. Kabilang side, left side, pagpaahon. Tindi ng ahon.
Ahon pa more.
I want to ride my bicycle. I want to ride my bike.
Meron ditong kita yung Laguna Lake, ayun oh. Tsaka yung bundok. Siguro Talim Island siguro to or Sierra Madre Mountains. So ayan. Hinihingal pa ako dahil sa ahon. So ayun guys, nandito tayo sa may South Forbes Golf Club, ano. So ayan, so ikot natin tong camera para makita natin. So ayan, sa ngayon guys, walang naglalaro gawa ng siguro is napakainit na no, around alas 2 pasado na ng hapon. So may overlooking tayo doon, yung Laguna Lake is kitang-kita. And then yung Talim Island, ano. Ikot pa natin tong camera. So ayan. So ayun. Nature na nature ang datingan. Tapos presko pa. Side trip, sarap mag side trip dito. Tapos ito may waiting shade sa ilalim ng mangga. Yan, may pahingahan yan dyan, ano. So ayan, mag-isa ko na lang guys yun nandito. At palibasa siguro is sobrang init na ng panahon, ano. Kaya wala nang nagbabike, tsaka wala na rin naglalaro ng golf. So ayan.
I want to ride my bicycle. I want to ride my bike.
I want to ride my bicycle. I want to ride my bike.
So ayun guys, ito yung malupit na ahon dito. So ito yung pinaka matinding ahon na niya. So sakto lang naman. And then dito meron dyan yung papasok South Forbes Golf Club. Pinasok ko kanina yan. Pero may nakalagay na sign doon, bawal ang bike ano. So ayan. And then left side yan. Then dito sa kanan, meron din naman dito. Ayan dyan ano. Pwede rin pumasok ang bike dito sa kabila.
So ayan. So ayan, may mga bikers tayong paparating, pabulusok. Wow, ang tulin. At dito nagtatapos ang ating vlog. Ito si Sana All Bikers na nagsasabing hindi ako malakas pumadyak at lalong hindi mahina, sakto lang. Enjoy life! Ride a bike!